Uy. Ha? Nay. Naiyak ko si Jipoy. Huwag kang maiyak. Eh, ano mo, Jipoy? Napakabait nung sponsor mo, ha? Kaya pag-igihin mo yung pag-aaral mo, ha? Oo. Naiyak si Jipoy. Sasama ka? Sasama ka? Saan kayo? Dito na tayo. Good morning po. Ayan, kasama ko po yung Marias.
Hello!
May lakad po sila ngayon.
Happy Sunday, everyone!
Happy Sunday po.
Saan ba lakad nyo?
Sa MOA ulit.
Moa!
Bakit pupunta kayo ng MOA?
Meet daw po si Kuya Jeff at saka yung sponsor.
Ang kanyang sponsor.
Wow.
Tapos, makisabay kami.
Kaya sabi po, ano, pwede daw po kami, kung pwede daw po kami makapunta.
Ayan po si Russell. Si Mia.
Hello.
Nay. Bigla po lang yung lakad nila. Kaya samahan natin itong Tres Marias. Gusto daw makita rin ng sponsor ni Jeffrey. Itong Tres Marias.
What happened?
Tsaka si Nanay Nids. Ayan. Saan kayo galing? Ayan, magandang tanghali po. Kasama ko po si Ma'am. Ayan. Ito yung Marias. Tingnan nyo. <laughs> Nagreklamo po yung isa. Ayan. At nariyan na po si Unji TV. Bali, magkakasama na po, kasama na po si Jeffrey. Pwede po makita si yung Marias ng sponsor ni Jipoy. Ayan.
Eh, baka dito kasi.
Kasama ko po yung Marias.
Na?
Wow, gutom na kayo?
Oh.
Wala, hinahanap pa rin natin kung saan lugar na location ni Jipoy at saka ni Tito Onjay.
Kasi po, ang dami-dami pong sasakyan, kaya matagal po kami nakapag-parking.
Ito ang problema po rin.
Hinahanap pa po kasi namin yung parking, kaya ayun.
Ang dami. Ang hirap pala dito sa parkingan. Pag nahuli ka, wala ka na paparkingan.
Traffic sa parkingan.
Alam niyo kung nasaan yung sakyan natin, anong floor?
Opo. 7th floor.
7.
7th floor pa kami. Doon pa ho kami pumarking. Ang dami po kasi tao dito sa MOA. Kaya nga. <laughs> Susunod ka sa amin, Russell, ha? <laughs> Nasaan sila?
Paalala ko ulit. Basta in case na maligaw kayo, lalapit kayo sa guard, ha? Oo, para PPJ. Ayan, dami po kasi ng tao ngayon dito sa MOA. Ayan, dami, ah. Nagutom mo si Mylene. Saka si Russell.
Ito.
Sarap ng kain ni Russell, oh.
Ay,
Si Jipoy, oh.
ito masarap yung Japanese roll.
Sabi mo, Russell?
Bakit po ganito yung kakain niya?
Hindi ka ba sanay dyan? Ay, sanay kami dito nyo ng ganyan pagkain, eh. Mga ganito, yung mga, ano tawag dito? Japanese?
Vietnamese roll.
Vietnamese?
Yung Vietnamese roll.
Kasi hindi naman nakakabusog.
Hindi daw nakakabusog. <laughs> Hindi daw nakakabusog, sabi ni Mylene. Ay, siniya nga, oh. Tsaka ni Jipoy, oh.
Order ng ano? Ito. Hindi ko makakabusog ng pagkain.
Ito yung
Uy, masarap to. Ito?
Kaya mo, Russell?
Hindi pa ako nakatikim ng patay.
Ano ba yung order niya sinasabi niyang patay daw?
Pad Thai ito.
Ah. Ayan.
Ay, sorry. Ito po yung sinasabi ng pad Thai. Pad Thai.
Ha?
Pad Thai.
Ah, pad Thai. Ano kasi ito eh? Ah, Thailand.
Thailand.
Pad Thai, yung pala.
Thailand street food. Yung food.
Hindi naman patay talaga yung ano to talaga si Russell. Pinapatawa mo lagi kami eh.
Patay.
Ay, ano gusto mo? Buhay o patay?
Fried chicken.
Ah, fried chicken.
Tsaka isang ano sa akin.
<laughs>
Isang steak.
Dahon.
Hindi <laughs> ayoko nun. Nakatikim ako nun, hindi ko nakain eh.
Ano yung order mo, Tito?
Fried chicken.
Magagawa po rin ako ng ganito. Masarap daw ito eh. Yung anong Thai, bali may puro maanghang ito, may mga sili.
Hindi mo, boss.
Oh.
Ang ganda ko dyan.
Wala?
Parang nasa langit na gano'n.
Order na po kayo. Sir, ready to order na?
Wala na.
Pero asan ka na?
Kakain na naman sila sa restaurant, no?
Mga Marias, ah.
Ayan yung gifts mo.
Ah, si Jipoy, oh. Baliktad daw ata. Hindi talaga ako isinasali. Sila lang ang meron.
Gulay? Ano tatay sa'yo?
Gulay, kasi sanay ako sa gulay, eh.
Oh.
Ah, vegetarian ako, eh. Oo. Sarap yun kasi Thailand yun, eh. Ayan. Dami nilang pagkain, oh. Po si Mylene, sabi niya, hindi daw nakakabusog yung pagkain ngayon. Hindi niya maubos yung kanyang kinakain. Ayan. Pag hindi inubos nila yan, eh, may iwan kayo dyan.
Lagi akong sausawan niya.
Ayan, oh. May baon pala kayo niyan. Ano yan? Sa McDo galing?
Jollibee.
Wow, sa Jollibee pa, oh. Binulsa mo talaga eh? Binulsa mo pa? <laughs> Ayan, natapos din po.
Try mo ba yung sarap? Dito ako, dito.
Ayan, natapos na po kami pagkain. Uy, ano kamusta, Jipoy? Wow, namit niyo ang kanyang sponsor, oh. Mabait ni mama, mabait ko si Mama Jasmine. Ha? Tara, parang naiiyak si Jipoy. Ha? Hindi. Naiiyak ko si Jipoy. Ano mo, Jipoy? Napakabait nung sponsor mo, ha? Kaya pag-igihin mo yung pag-aaral mo, ha? Naiiyak si Jipoy. Sasama ka? Sasama ka? Salamat ba kayo? Ay. Hindi na ako bibigyan sa inyo ng baon, ha?
No!
<laughs>
Pang savings namin.
Yan nga, isang linggo yun. Oo, oh, hindi, mga 2 linggo yun.
Apat?
Apat na. Gusto mo na tumawag pa. Ah, Jipoy, ha? Laban lang, no? Napakabait ng sponsor mo. Nakita ko yung sponsor mo. Sige, ingat kayo, Jipoy, ha? Kain kami sa kabila, eh. Bigay ni ma'am.
1,000 sa kuya, 1,000 sa 1,000.
Oh.
Thank you, Ma'am Jess, sa papasko.
Thank you po.
Ayan, nagpasyal-pasyal pa ito bago kami umuwi. Eh, magpasyal-pasyal daw muna sila ng Marias. Ayan. Magpapagutom daw sila kasi masyado daw sila nabusog. Ang dalawa po. Ayan, may nakakilala sa atin. Opo, maraming salamat po. Ano pong pangalan niyo? Okay po, ayan. Taga-Bacolod po kayo, ma'am. May nakakilala.
Byahero.
Opo, ayan. Shout out, Sir Paul. Ayan, marami nakakakilala talaga dito sa Marias. Ito po. Ingat po.
Okay na ma'am, yung na-meet po namin dito sa MOA, from Bacolod daw po sila. Thank you so much po for your support. Ingat po, God bless. <laughs>
Ayan, ingat po kayo.
Ingat po kayo. Ingat po kayo.
Ingat kayo. Ayan, at ginabi na po kami sa pamamasyal dito sa MOA. Masaya ba kayo? Nakita ninyo yung sponsor ni Jipoy?
Tita Jasmine, thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat po, Tita Jasmine. At namit ka rin po namin.
Okay, thank you Ma'am Jasmine at God bless po at maraming salamat po din sa pag-sponsor niyo po kay Jeff at <laughs> nice meeting you. <laughs> Ayan, ingat po lagi, ingat.
Sana nga si Jipoy ay... Ayan, ingat po, Tita Jasmine. Bye-bye.
Bye.